Po sa inyong lahat, magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang ginagawang mga video. At sa ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa uh, bahay po ni Reychelle at uh, napa, napadaan po tayo dito siyempre sa uh, ating mga ginagawang uh, sa pang-araw-araw po na, na ating uh, pag-i-scout ay Uh, minsan po napapadaan tayo dito. So nandito na po tayo kaya uh, pinayagan po tayo ni Lola ni Reychelle na ma-vlog yung kararating lang na Lola din po. So ngayon po mga kalingap, siyempre wag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Atid na Vlog, Kalingap Rab at uh, Reychelle Morales Vlog at uh, Dodong Roel at uh, Kalingap Awi. At siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Reychelle at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
And Marios.
Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan.
Marios Vlog, thank you very much mga kalingap.
Ayan. Ay. Ayun po mga kalingap, sa ngayon nandito na po tayo ano, at uh, mukhang walang tao. Ay, wala atang tao. Tao po. Mamamas ko po. Wala, walang tao. Ay, hello po, Nay.
Ha?
Hello, wala po. <laughs> Napadaan lang ako.
Ha?
Hmm.
Ikaw, Mario.
Ay, kumusta po?
Okay.
Hmm.
Saan na yun?
Ay, oo, ang galing na ng bahay. <laughs> Noong pumunta ako dito noon, ito pa lang.
Para may tao. Ano, kumusta na?
Hmm.
Muna kayo.
Ito po sabi ko, dalawin ko nga doon sila. Kasi dito rin ako nag, uh, nag, dati eh, nagkukon pa rin. Dating gawi, nag, uh, oh, dumaan ako dito.
Bablog. Wala na si Reychelle, nagpasok na.
Eh, umalis na ho.
Natid na nung ama kanina.
Mm-hmm.
Ano, napasyal tayo sa bahay ni Lola Maria. Po, muna kayo.
Sige po, kon lang.
Nandiyan na yung lola ni Reychelle. Ah, sige, okay lang yan.
Ay, nandiyan na si Lola ni Reychelle. Mm-hmm.
Kahapon alas singko, saan na si Mare?
Mm.
Ano yan? Ano, kasama-sama ni Reychelle yan sa pag-vlog. Ito, oh.
Ay, Nay, ano pwede po siya, Nay, makuna, Nay?
Ayan, oh.
Pwede po siya makuna?
Labas na muna po. Ah, sige, na tanong.
Pwede po.
Ay, tanongin mo siya kung pwede siyang picture. <laughs>
<laughs> Tay, Nay, pwede po, mano po? <laughs> Pwede po, Nay, ha? Pwede, kaunti lang para naman magkaroon tayo ng uh, maging artista na si...
Sige na. Interview na si Mare.
Opo, sige. Para naman.
Oo. Ewan ko si Rizan kung nasaan.
Ayan po mga kalingap, maganda naman po at uh, nandito, pinayagan po tayo ni Nana, ni Lola na interviewin po yung kanyang Lola. Ayan po, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan. <laughs> Uy, ikaw nandito. <laughs> Dito ka.
Siyempre.
Hello, Nay, musta na po kayo? Ay, medyo, kung ano po.
Okay lang.
Nay, ay, nandito ka na po pala. Kailan ka po dumating?
Ka kagabi.
Kahapon.
Kahapon pa siya dumating.
Alas singko.
Ayun nga na, kung ko na sino nagsalubong doon.
Si Rizan, sinundo yan sa Dait. Ni Rizan Dait.
Hmm po. Mm-mm.
Saka ni, ano, ni Rene.
Mm-mm. At,
Pero doon sa Manila si Raroy.
mm. Ay, galing po siya sa Davao. Sa Davao siya galing.
Mm. Kaya,
Kapatid pala ni Reychelle yun siya, kaya pala magkakahit
Mm-mm. Ayun. Sino po na kasama mo papunta po dito?
Yung si Roland saka si Maxim at saka yung
Ay, apat po kayo dumating dito. Mm.
lalaya sa dalawa.
Kasi pag nandito ka, uh, magiging artista ka na, araw-araw may mga may mga kamerang tututok sa'yo.
Kamera.
Uh, siyempre, tulad namin na padaan po kami dito, kaya sabi ko, dadaanan ko na muna sila
Artista na. Si Lola Marisa, wa na to sa kamera. Wa na to sa kamera.
Kaya nagkasawa na sa camera.
dahil, uh, kuan? Ay, Nay, ano po ang pangalan po, mo po, Nay?
Susan Arriba.
Susan po?
Arriba.
Ah, ayun po. Ano po yung ano nyo po si Reychelle?
Apo ko.
Ah, apo nyo po. Mm. Ilang taon na po kayo, Nay?
sixty-one.
Six, sixty-one?
sixty-one.
Ay, ang bata pa ni Lola. Ang bata pa.
Panganay ako may isang taon.
Ayan. Ikaw naman na po, ano, ano ka ni Lola? Ano ka ni Reychelle?
Pamangkin.
Ah, pamangkin mo si Reychelle? Ay. Ano kayong uh, boy or girl?
<laughs> Boy.
Boy or girl?
Parehas na. Kompleto, may lalaki.
<laughs> Kasi wala akong nakita sa gitna. Sa, sa, hindi ko lang po ano, yung pag, parang uh, pag good vibes lang.
Tomboy. Yung isa, bakla naman.
Ay, ayan po.
Si yung kapatid ni
Anong pangalan nyo?
Oo.
Reychelle, oo.
Kapatid niya, ano? Kapatid pa niya.
Ay, oh yan. Ayan, shout out ka naman sa lahat ng mga... Meron ka bang channel?
Ay, Mary Joy. Mary Joy yan.
Ah, kaya pala parang yung isang kapatid ni
Mary Joy. Ah, an
Mary Joy.
Reychelle, na lalaki din.
<laughs> ano ang pangalan, Nay?
Medyo malambot.
An ay, Mary Joy.
Mary Joy.
Mm. Ah, shout out ka naman sa... May channel ka ba?
Meron kang channel. Ah.
<laughs>
<laughs> Siguro pag nandito ka, magkakaroon ka na rin. Mm.
Hindi naman yun marunong.
Hindi, sa umpisa lang po yun. Pero pag, ah, kasi kapag ah, gusto mo yung isang trabaho, magaling siya mag ah, video.
Ayaw nga yan nun.
Oh.
Napilitan nung mawala yung cellphone na regalo sa kanya ni Reychelle. At may nagdating sa kanyang bagong cellphone galing Davao. Regalo nung kakilala nila doon ni Raruel.
Mm.
Naging kasama-sama din nila. Ay nasa ibang bansa na din ngayon. Ay dumating, tamang-tama dumating.
Mm.
Nawala man yung regalo ni Reychelle.
Yung kapalit.
Buti nga may nakapulot, ibinalik sa kanya.
Ay, galing.
Ah, napulot naman.
Mm.
Retired, ano daw yung sundalo.
Dito din.
Diyan sa Alawihaw.
Ay, kasi po kilala ano, kaya sa pamamagitan nga nitong ah, media ano, sa pag-vlog ano, nakilala ang ah, yung mga hindi kilala ngayon nakikilala na.
Hmm.
So ngayon nay, may tanong lang po ako, ano po yung mga ginagawang paghahanda natin sa nalalapit na pag na birthday ni Reychelle?
Ay, wala akong alam. <laughs> Silang nakakaalam.
Wala ka pong alam.
Sasayaw si Lola Marie.
Mm-mm.
Wala akong alam dyan. Silang nakakaalam.
Akala ko po magtatanggo raw kayo.
Ay, di ko
Ah, wala kayo. <laughs>
Baka yung kap- baka yung nagpipiling nanay.
Ayun, sino bang ay mga kon sila.
<laughs> Hindi, yan yung kabilang bahay.
<laughs>
Baka yan nagpipiling nanay na yan.
Ay, opo. Ikaw po la, ano po yung ah, gagawin mo sa kaarawan ng iyong apo ni Reychelle?
Hmm.
Wala man ako.
Wala wala ka pong ihinanda na sorpresa sa kanya dahil ah, una-una ang layo po ng ah, pinanggalingan nyo ano.
Wala na si Tatay Rizal.
Ah, kung ano, mayroon na lang akong sinasabi sa
So,
Baka salamin na
kanya.
mm
pati oh.
Pagbutihin mo yung pag-aral niya at saka yung ano niya kasi wala na wala yung mama nila.
ayun.
Marios Vlog.
Para nga mayroon silang ano,
O, sana yung dalawa? Kaya maingay.
Ah,
yun lang po yung masasabi ko kung
Kaya
opo.
kung ano ko sa kanya.
Mm.
Paalala ko.
Kanina ko pa nakasundan eh. Ngayon pala nakasundan.
Mm. So, u- u- ngayon po magbe-birthday si si Reychelle, ah, wala kayong gagawin. Sobrang ingay po ng ah, sasakyan ano, kaya ito na stop tayo.
Pinagpasok.
Ayun na, uh, so ngayon live. Welcome po sa dito sa Daet dito sa Gabon.
Nasaan yung dalawa? Nakita mo?
Eh saan po kayo ah, nakatira talaga?
Dalawa?
Doon kami nakatira sa ano, sa Purok singko, Dagumpaan, Maramag, Bukidnon.
Ah, sa doon po talaga kayo.
Hmm.
So sa kwan po, halimbawa mag pagkatapos po ng birthday ni Reychelle, kon ka rin po, ah, babalik ka rin na uh, dito ka muna po.
Hindi, dito muna ako.
Siyempre, ah, bakasyon ano po.
Abot ko yung baso mo yan. Ginamit na nga ni Tito mo. Kunin mo
Ayun, sayang hindi ko inabot si Reychelle. Bihira lang ako pumunta dito.
Yan, no? Yung na baso.
<laughs> At ah, tama-tama nandito. Ayan po tayo Rizal, kumusta na po yung
Ayos lang. Ah, di na, hindi na kagaya nung dati.
Oo.
Pasalamat man ako sa mga Buong Kalingap. Kahit anong tanggi ko man noon, talagang eh, sabi ng mga anak ko, eh, sige na papa, para magawa na yung bahay namin. Kasi pag naulan, talagang basa kami sa loob. Siguro para sa amin talaga ito, kahit anong tanggi ko noon talagang
Oo. Uh, maraming maraming salamat kay Vincent ano dahil naki, nakuha kanya.
um,
Uh, napapalapit na yung uh, kaarawan ni Reychelle ano. Ano naman ho yung ginagawa niyo paghahanda sa ngayon?
kinakabahan niya ako. At hindi man ako sanay sa mga ganyang garbong okasyon.
Oh.
Basta, kinakabahan talaga ako.
Ay, uh,
<laughs> Kasi dati, paluto-luto lang kami ng pansit.
mm.
Harap-harap lang kami mag-ama. Pagka umaga, lipas naman yung birthday. Salamat sa mga viewers na walang sawang nagmamahal sa amin. amin. Yung kapatid ko, napagawan din ng bahay. Salamat ako sa Panginoon. Kaya salamat din kay Rab. Wala na akong masabing iba, kundi pasalamat na lang.
Siguro talagang yung kapalaran na ito, kahit na anong gawin mo, kapag para sa iyo, sa iyo talaga yun.
Hmm.
Ano po?
Siguro, tama lang siguro yung maging ano ka sa kapwa mo talaga. Yung, basta meron lang, na, nakakabigay ako.
Mm. Kung halimbawa naghirap man po tayo noon, ano, so ito na po yung mga kabutihan na ginawa noon ay binalikan na po kayo ngayon.
Oo, siguro. Kaya madaling araw pa lang, gising na ako. Tipid ng pamasahe.
Oh.
Pero ngayon, hindi na. Ayan na.
Ay, ito po nabili mo na yan talaga personal nyo.
Binaril sa akin nini yan.
So ngayon magbe-birthday si Reychelle, ano yung meron ka po bang uh, gagawin sa kanya na isang sorpresa rin bilang isang ama?
Dati lang, yung birthday lang niya. Batiin ko lang siya. Kukongrats ko na lang yung anak ko.
Kay Reychelle po wala din ako masabi. Ano, halimbawa humiling ka ng kahit na kaunting salaysay, talagang pagbibigay.
Oo. Mm.
Kaya si Reychelle ay pinagpala.
Dito man, open man dito sa bahay na walang problema.
At tayo po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video para kay Tatay Rizan.
Ayan po mga, mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat, magandang hapon, magandang gabi.
Maraming salamat po sa paunlak mo sa amin.
At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang ginagawang mga video.
At uh, sana po wag po natin kalimutan na suportahan uh, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab, uh, Reychelle Morales Vlog at uh, Dodong Roel, Kalingap Awi.
At sa ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa uh, bahay po ni Reychelle at uh, napa, napadaan po tayo dito siyempre sa uh, ating mga ginagawang uh, sa pang araw-araw po na
At siyempre po mga Kalingap, ang inyong lingkod, sana po wag po natin kalimutan na suportahan Marios Vlog. Okay po mga Kalingap, hanggang dito na lang.